Agang-aga guys ay lambing muna sa ating mga alaga kasi wala na talaga kaming magagawa. Dito naman ito sa bahay kasi alangan naman itapon namin ito guys kasi may buhay naman ito. Kawawa naman mamatay guys sa daan, walang makain. Sino ang mahilig sa pusa dyan guys? Ako mahilig talaga ako guys sa pusa noong dalaga pa ako guys. Pero si Papa Jun ay nako, super stricto talaga yan siya guys. Bawal talaga yan magpasok ang mga pusa sa kwarto at magagalit pa talaga pag may makita na tae guys sa kahit saan saan lang. Tapos itapon niya talaga yan siya. At tingnan yung ating dialysiswarrior guys sa baba. Ayan ang daily routine ni Papa Jun natin guys. Magsaing yan siya ng kanin sa baba guys kasi ang aming kanin umaga hanggang tanghali na siya guys. At nakita nyo ba ang nakita ko guys? Ayan guys, oh manok. Katayin natin yan mamaya guys. Ulamin natin. Sabawin natin yan guys or anuhin ba natin yan? Ano ba ang masarap dyan sa manok guys? Ay ihalo na lang namin yan mamaya guys sa pansit guys kaysa magbili pa kami ng karne. At fast forward guys, kinatay na talaga ni Papa Jun ang ating manok. Hala ka dear, hindi na talaga makawala ang manok. At syempre, hinugasan na ni Papa Jun para mabuhusan na ng ininit. At tingnan nyo naman ang manok natin guys. Ay naku, kasing laki lang talaga ng ibon. At fast forward guys, pagkatapos sa baba ni Papa Jun ay umakyat muna siya sa taas at nilagyan niya pala ng ininit guys ang mga kutsara guys, gisterilize niya guys. At bago pa magluto ay magkape daw muna kami muna guys, chika-chikahan muna. Ayan, pa-relax-relax muna ang ating dialysiswarrior guys. Nescafe stick yan guys, may gatas at saka Rebisco yung kanyang i-partner sa kanyang kape guys. Coffee is life kasi tayo guys. Kaya nag-pray na yan si Papa Jun guys, kaya kape na tayo.
Ang aming kasamang pusa, ayun o. Oh, yun o. Yan guys, oh, pusa. Yan. Yan.
Super blessed talaga ako guys kay Papa Jun na siya ang ibinigay sa amin ni Lord dahil responsable talaga siya na ama. Bakit nasasabi ko ito? Dahil kahit dialysis patient siya, pero ginagampanan niya pa rin ang isang haliging ama. Kasi kahit bawal sa kanya mamasada, nagtrabaho pa rin siya. Dahil iniisip niya talaga ang aming kakainin, iniisip niya na kailangan niya magbili ng bigas, ulam at baon ng mga bata. Kaya nagapray talaga ako kay Lord na i-bless niya kami, lalo na ang pag-vlog ko para makatulong ako dito sa bahay at may pangarap ako na malagyan namin ng paninda ang tindahan namin para hindi na mamasada si Papa Jun, magbantay na lang siya ng tindahan at para hindi na siya mapagod at maalagaan pa ang kanyang aksis sa kamay.
At pagkatapos namin nagkape guys, ay bumaba na kami agad ni Papa John at nilinis na namin ang manok guys. Tinulungan ko na lang si Papa John alisin ang mga balahibo ng manok para madali talagang matapos guys, kasi mamasada pa ang ating dialysiswarrior guys. At habang nagalinis ako ng manok ay nagtakang na si Papa John ng kanin guys. Yan ang kanin namin guys, umaga hanggang gabi na yan siya guys. At fast forward guys, chop-chop ko na pala ang ating karne manok guys para maluto ko na yan agad guys. At si Papa John naman ay umalis na guys, namasada na siya at sinabi ko na na magbili ng kalahating kilo na pansit guys. Kay ilagyan ko na lang ng pansit ang ating karne manok. Ito ng ating manok guys, oh. Di ba ang dami? Hindi na natin kailangang bumili pa ng karne. Bali 100 pesos na siguro ito guys kung bilhin mo sa palengke guys.